Hi at welcome po sa ating mumunting channel. Bago po ang lahat, hayaan niyo po akong bumati ng isang magandang araw at sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa kahit na anong karamdaman. So eto na nga, meron po tayong bagong 40 days video na sana ay magustuhan po ninyo. At bago pa kayo maumay sa kakapakinig ng mahabang intro na to, simulan na natin to.
What's up? What's up? What's up? What's up ka dyan? Pinagsasasabi mo. So, yan na, yan na. Unang video. Unang video po natin para sa ating mumunting channel. Ito po, kinakabahan po. Hindi ko po alam kung anong mga pagsasasabihin ko po. So, well, anyway, bago po ang lahat, gusto ko po sanang bumati sa inyong lahat ng isang magandang magandang araw. O gabi. O gabi. Depende po kung saan po kayo banda sa mundo na nanonood ngayon. So, yun. Yun. Ano pa ba? Yan na. Yan na. Yan na nga ba sinasabi ko? Nablangko na. Ay, nalala ko na po. Magpapakilala po ako. Ako nga po pala si Papa Rapol. Yes po. Papa Rapol po ang pangalan ng inyo pong magiging host slash GM para sa ating channel. Pasintabi lang po sa mga manonood. Pagpasensya niyo na po yung manok po ng kapitbahay po namin na tilaok ng tilaok na hindi ko po alam kung bakit nagtitilaok. Baka hindi pa po napapakain. And eto na nga. Ang kulit ng asawa ko. Message ng message. Mamaya na. Mamaya na. So, bakit ba si Papa Rapol gumawa ng channel? <laughs> Ayun. Yun, magandang tanong yun. Pero, sa susunod na po nating video sasagutin yon.
At eto na naman, wala na naman tayong maisip na sabihin. Sige, ganito na lang po ah. Kalikot po muna tayo saglit. Kalikot tayo saglit para may masabi lang. Patay oras din to. Ay, buti, buti, buti nagkalikot po tayo. May naalala po tayong isang mahalagang bagay. So, ang mga video po natin ay siguro maglalapse lang po ng at least 5 minutes. Para hindi din po makonsume yung mga mahalalag, mga nabulol pa, nabulol ka pa, Papa Rapol. Ano bang ginagawa mo sa sarili mo? Para hindi po makonsume yung mga importanteng oras po ninyo na pwede nyo pong i-google sa pagtatrabaho o kaya paglalaba o kaya pagwawalis ng bakuran para hindi po malungkot si kumare niyo dahil wala siyang kamaritesan dahil nanonood kayo kay Papa Rapol. Ganun po. 5 minutes lang po. Pero depende din po. Baka may mga videos po tayo na lumagpas din po doon. Depende po sa topic. Depende. Depende. Grabe, lumalabas na yung pagka... Yung dila natin, nababaluktot na. So anyways, yun nga po. Kung may mga katanungan po kayo after this video, paki-comment na lang po sa baba at iisa-isahin ko pong, hindi naman siguro iisa-isa, pipilitin po natin isa-isahin at basahin para maisama po sa next video po natin para syempre, masagot na to tanong. Para sasagutin. So, yun na nga. Siguro hanggang dito na lang po muna yung tawagin na natin intro video. Intro video daw. Parang tamang-tamang vlogger lang. Ah. So, sige po. Next time po. Peace.
At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling 40 days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan.
Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin niyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at 40 days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!